Dami ko nababasang ganito, kaka-cellphone ko to. Mga bossing, iniwanan nga ba kayo sa ere ng pinagbilhan nyo ng remapping tools? Tanong lang, paano at bakit? Kasi mga bossing, makikita nyo sa market ngayon, sobrang ganda ng iniaalok ng mga programa na legit, legit talaga. Nandiyan si one-on-one training, one-day training, two-day training. Lahat yan mga bossing, actual training talaga yan. Ma-share ko lang mga bossing. Naka-attend ako sa 2-day training. So the first day of training, familiarization tungkol sa software. Then the second day ng training, ikaw na mismo yung mag-execute ng program, ikaw na yung magbubutas, ikaw na yung magtutusok, then yung tamang pagkuha ng AFR value, lahat yun itinuturo. At ito pa yung pinakamaganda sa training mga bossing. Nagbibigay talaga sila ng GC support na kung saan kapag may nakalimutan ka sa seminar, i-relay mo lang yung problema mo on the spot, sasagutin ka nila mga bossing. Ito senaryo mga bossing. Halimbawa, boss, baka pwedeng bigyan mo naman ako ng file na ganito yung motor, ganito yung tambucho. Para pagdating ni customer, eh ilalapat ko na lang yung program. Mga bossing, hindi kayo pagbibigyan ng instructor o remapper pagka ganyan. Kasi mga bossing, pag ganyan ang nangyari mga bossing, wala na kayong pinagkaiba sa copy-paste remap. So, hindi kayo tinatabla mga bossing, hindi kayo pinagdadamutan, hindi kayo iniiwan sa ere. Ang gusto lang mangyari ni remapper o instructor, eh, matuto ka talaga. Pero yung sa magdadamdam kayo na tinabla kayo, mali yun bossing. Yun lang bossing.